Good morning, Your Honors. I'm Police Captain Ronnie Ereño, assigned at Quezon City Police District.
Before you proceed, 1 minute suspension. So, Captain Ereño, you are recognized. Please tell your story.
Good morning, Your Honors. I'm Police Captain Ronnie Ereño, assigned at Quezon City Police District. I was wounded during the conduct of legitimate anti-illegal drugs operation happened on February 24, 2021, Your Honors. When it comes to assistance, Your Honors, I received also the 100,000 pesos from the PNP, Your Honor.
So you were hospitalized as well?
Yes, Your Honor.
Saan ang tama mo, sir?
Right leg, Your Honor.
Okay, so yung na-encounter mo, may namatay din?
Yes, Your Honor.
Okay. Okay, andito rin yung ating ano, mamaya baka tanungin ka, Captain Ereño, ano? So, ikaw yung head ng ano, nung team na nag-conduct ng operation.
Yes, Your Honor.
Okay. May mga tinamaan din sa mga kasama mo?
Dalawa po ang died during operation, Your Honor.
Namatay yung dalawa?
Yes, Your Honor.
So, yung sa kabila, ilan na namatay?
Bali tatlo, Your Honor.
So, dalawang patay sa'yo, tatlo patay sa kanila.
Yes, Your Honor.
Alright. Wounded siya.
So, andito rin po si Miss, itong mga na-dismiss, si PO1 Marco Almario. Kasama rin po natin si PO1 Marco Almario. Ano namang reason bakit ka na-dismiss sa kaso mo? Sa ano mo, sa serbisyo. Anong ranggo mo at saan ka naka-station before? Please.
Good morning. Good morning, Your Honor. I am ex-police Police Officer 1 Marco Almario from Region 3, Zambales PPO po. Masinloc Police Station. Victims po ako, Your Honor, ng ano. Kasi ginawa po akong SBT nung aking pong naging hepe. Inaresto po niya ako sa station namin. Then, forcible po, pinunta niya ako sa prison cell. Then after 2 hours,
Sino ang umaresto sa'yo?
yung chief of police ko po, the late Police Major Nelson Ballesteros de la Cruz.
So, inaresto ka sa...
Police station po.
So, anong naging kaso mo during that time?
Yun po, tinaniman po niya ako ng ano, ng illegal drugs at saka baril po, Your Honor.
So, ang nagtanim ng yung akusasyon na you allegedly nagtanim sa'yo at doon ka na-dismiss sa kasong yun.
Opo, Your Honor.
Nakalista ka ba doon sa drug list?
Wala po, Your Honor.
Okay, so wala ka sa drug list.
Wala po.
So ongoing pa rin ba kaso mo until now?
Nag-file po ako ng memorandum of appeal sa ano po, Your Honor, nasa DILG na po.
Yung criminal case, meron?
Meron po, Your Honor, pero dismiss po, Your Honor.
Yung criminal case, dismiss.
Opo, Your Honor.
So yung administrative mo, eto, these are the cases that we have to look into again, ano? Kasi itong mga ganito nga, kailangan po natin ng validation if the, indeed, yung kanilang mga kaso was totoo, di ba? At nakakaawa, ano? Kung totoo, yung sinasabi mo, eh talaga nakakaawa. Pero kung nagsisinungaling ka, eh siyempre nakakamuhi yan, di ba? But I think the CIDG, the PNP, NAPOLCOM, IAS, they have to look into these cases, no?
And Mr. Chair,
Yes, Congressman Richard Gomez, please.
If I may say, yung marami, karamihan sa mga administrative cases ng mga police, ang nagpa-file nun yung mismo mga drug pusher, yung mga drug lord. Kasi naiistorbo yung business nila eh.
Yeah.
In line of their duty habang ginagawa nila yung trabaho nila. So yun, pag tinignan ko talaga yung mga court cases, marami nagpa-file yung kalaban pa ng police. Siyempre, ang kalaban ng police are the drug pushers.
At the problem, wala silang pondo panlaban sa kaso.
Ang problema ng mga police, wala sila. Mahal ang abogado. And more than that, most of the time, retired na sila, ongoing pa rin yung kaso nila.
Ito, in his case, ano siya eh, dismiss ka eh, no? Once ito yan, di ba? Once na meron na nakapile na kaso, talagang hindi sila sumusweldo, di ba? O once na nag-file na ng kaso against them, tanggal na sila. Suspended, preventive suspension. But wala na yung benepisyo nila. Wala na yung... Sige,
So once the decision na becomes final and executory, sir, doon i-stop, sir, yung sweldo po, sir, nila.
sweldo.
At saka pag na-dismiss, sir, sila, forfeited, sir, din yung mga benefits po nila, sir.
So, kailangan final. Okay, so
Mr. Chair, yung very short,
sumusweldo ka pa ba, ano? Wala ka na, di ba?
Hindi na po, Your Honor.
Hindi na, no? Okay.
yeah, Mr.
Sige.
Chair, yung decision will be decision of IAS, decision of NAPOLCOM. Kaninong decision ba, Mr. Chair?
General Fajardo. Admins kasi, ano yan, IAS o kaya NAPOLCOM.
Sir, ang mga kaso po kasi, sir, na naifa-file, sir, sa mga pulis, po pwede po ma-file yan, sir, sa NAPOLCOM, sa IAS, and PNP po, sir, exercise disciplinary or authority over all PNP po.
Either.
So, hindi ko, sir, alam kung saan yung final na kaso sa kanya.
Yeah, Mr. Chair, it doesn't matter where they file the case. The point is, what if NAPOLCOM decides? IAS decides or the administrative officers of the PNP decides. So, sino masusunod? Pag halimbawa, na-dismiss nyo, pwede bang i-appeal doon or sa inyo ba i-appeal? How does it work, Mr. Chair?
Sir, the NAPOLCOM exercise original jurisdiction, sir. So pag na-file, sir, sa kanila yung kaso, sir, they will be the one to hear the case and decide. So hindi na po yan pupunta, sir, sa PNP. In the case, sir, ng IAS, sir, they would recommendatory lang po sa kanila. Pag nag-file po yung mga citizens complaint po, sir, diretso po sa kanila yan, then their findings will be submitted to the PNP, and the chief PNP will be the one to study whether their recommendation suffice to meet the penalties. So, but after the PNP decides on the case, sir, they still have the, ano, sir, the right to file an MR, appeal, and so on and so forth, sir.
I asked that, Mr. Chair, because as I looked at the report of IAS, For 2016 to 2022, June 30, 32,531 cases were dismissed. Demotion 64, dismissal from service 41, and reprimanded was 12. Because during the last budget hearing, I brought this up to the Philippine National Police. Because the budget of IAS, Mr. Chair, is attached under Philippine National Police. It should be separated from the Philippine National Police so that IAS will be able to decide on their case. Halimbawa, on the other side of the story, Mr. Chair, eto talaga may ginawa police, may ginawang kalokohan, and nakitaan ng ebidensya at saka dinismiss ng IAS. Ang problema kasi, IAS must refer it to the PNP chief kung papayag.
Yes.
Eh kung bata ng PNP chief, eh hindi rin matanggal. So sayang yung effort ng taga-IAS. So I was thinking, Mr. Chair, if IAS will be able to help me, I know, Mr. Chair, na ang laki na hihingin so that we will be able to separate their budget from the Philippine National Police, Mr. Chair.
Okay, you need a reply for that?
I want to reply from the IAS, Mr. Chair.
Yes, please. And then we'll be proceeding po sa mga na-dismiss na mga officers of the PNP organization. Sige, go ahead, yes, please.
No. Unang-una po, Mr. Chair, salamat po kay Congressman Emano sa suporta po niya sa IAS. Tama po yung sinabi niya na siyempre po, maigi po kung magkaroon din po kami ng sarili namin pondo sapagkat para lang po mas malinaw po yung pag-ugnayan po ng IAS at saka ng NAPOLCOM. Yung IAS po kasi binigyan po kasi sa batas noong kapangyarihan na magkaroon po ng tinatawag na motu proprio investigation. Ibig sabihin po ito, kahit wala po mag-complain po sa amin, hindi po katulad sa NAPOLCOM, kailangan po kasi nila ng complainant. Sa amin po, ang trabaho po namin, kahit wala po mag-complain, pero pong limang pagkakataon sa batas na kailangan po namin imbestigahan. Yun po yung rason kung bakit po doon sa drug war ay nagkaroon po ng investigasyon na tinatawag pong motu proprio or automatic na nakasangkutan po ng around 32,803 police personnel. Yun po ang rason kung bakit po sila naimbestigahan po lahat. Sapagkat yung power po namin,
Wait, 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 attorney, 32,000.
opo, sapagkat ano po, Chair, Mr. Chair, yung po bawat police operation, hindi lang naman po isang police po ang kasama po dyan.
Oo. So lahat yung 32,000 na nakasuhan yun?
Usually po, may automatic administrative investigation case po lahat yan. Sapagkat yung po sang-ayon sa batas po yun eh.
Okay.
Ito po yung mga may namatay po.
Ito po yung may victim, namatay or nagpaputok ng baril, automatic po, iniimbestigahan po ng IAS yun.
So in other words, 32,000 were involved on the administrative cases.
Ang involved po na sila po ang nasama sa administrative case.
Okay. Proceed, please.
At tama naman po yung sinabi po ni Congressman Emano na kami po ay nag-iimbestiga po ng hiwalay po para matingnan po namin kung ano po ba nangyari doon sa operation na yon. At tama naman po sinasabi ng mga ibang kasama ko po na sa PNP po na meron din po naman talaga na nasasabit po lamang sapagkat siyempre po dahil po sa kaso nga po na hinaharap nila, eh kailangan po silang maimbestigahan po at nahihirapan po yung mga kasama namin kuminsan na kumuha din po ng tulong po na legal sapagkat siyempre po sa kahit po administrative case kailangan din po ng legal representation po sana. So yun din po, tama po yung kanilang paliwanag po at kami naman po sa IAS ay handa po kami tumulong sa opisina po ni Congressman Emano para po mabigyan po ng mas maganda pong paglilinaw yung aming pong mandato at pagsagawa ng aming mandato. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Mr. Chair,
Congressman Goma, please.
in addition to what Attorney Dulay said and to our colleague, Congressman Emano, aside from being independent, I think what is more important here is that when they come up with a decision, dapat hindi na to dumadaan sa highest officer na agency. Correct? Kasi pag dumaan pa to sa highest <laughs> officer na agency, pag bata niya imbestigahan doon, tapos na yun. Sayang talaga yung gagawin nila. So the decision will have to be independent as well.
Okay. So proceed tayo muna doon sa mga ano natin na dismiss pa, no? Si Mr. Sunny Reyes, Mr. Sunny Reyes, ano pong position niyo? Patrolman.
Patrolman po.
So bakit po kayo na-dismiss? Mike po, Mike.
Kinasuhan po ako ng Station 11 po.
Ano nga pong ikinaso sa inyo?
Bali, ang ano po, drugs tsaka baril po, tinanong na po nila ako.
Ano po, ano po?
Drugs po tsaka baril po.
At kayo nag-shoulder nung lahat ng gasta sa kaso niyo.
Opo. Ang totoo po niyan, sir, Your Honor, yung pangyayari pong yun, yung meron pong nagpapanggap na pulis po doon sa huling lamay po ng kapitbahay namin. Ngayon po, tinulungan ko lang po, tinignan ko po kung totoo po ang pulis yun.
Ngayon, nakaharap ko po, hindi po pulis yun, kaya pinagtulong-tulungan ng mga kapitbahay namin. Ngayon, nagpatawag po ako ng assistant ng pulis at dumating po yung PO2 Bunggato at yung PO1 Luminis. Tinurn over ko po sa kanila. At ang sabi sa akin po, sumunod daw po ako sa presinto para mapagsampa ng kaso. Pero pagdating po namin sa presinto sa Police Station 11 ng Quezon City, kami na po ang binaliktad, kinulong na po kami na napag-alaman po namin na yung taong yun po, eh asset po ng Police Station 11 ng Galas, Quezon City po. Ang masakit po nga po niyan, pati po yung mga anak ko, dinamay po nila. Apat po kami nakulong na mag-ama na sinasabi nila yung asset daw pong yun, binaligtad kami, na hinold up po daw po namin dun sa aming lugar. Ginawan po nila ako ng senaryo.
Okay, <laughs> so, okay. So nakulong po kayo nung 2016, 2017, kailan po?
2017 po.
2017.
Opo.
Ha? Case was filed against you.
Opo.
Sino nag-file?
Bali yung Station 11 po.
Oh, yung police.
Opo.
Na sinasabi mo na
Na tinaniman po nila ako. At dinamay pa po yung mga anak ko.
okay.
Pinakulong din po nila. Magkakasama po kami nakulong ng mga anak ko.
Ilan ang anak mo na nakulong with you?
Bali, tatlo po.
So, apat kayo nakakulong.
Opo. Kinasuhan naman po sila ng robbery hold up po. Yung kinaso sa kanila.
And during all this time na nakakulong po kayo, with all this allegation that you have mentioned, lahat ng ginastos niyo sa kaso ay sagot po ninyo.
Opo.
Sige po. At
Pero po, na-dismiss naman po lahat ng pinatong nila sa aking kaso.
administrative.
Nag-sweldo po ako.
Administrative.
Administrative po, doon po ako na-dismiss po.
Ah, okay. Alright. So yung criminal, dismiss.
Opo.
Yung mga mahirap eh, no? <laughs> Na mga sitwasyon talaga that nakakaawa yung ating mga pulis na. For example, sabihin natin na hindi sila talaga involved. Tapos ginawa nila yung kanilang tungkulin. At nagkaroon ng ganitong polisiya na this was implemented and then it happened. So, wala silang ano, biktima sila. So, wala silang perang pang tanggol sa sarili nila. Naapektuhan siya at ang pamilya niya, karir niya, reputasyon, dignidad. Yun ang nakakalungkot sa nangyari sa atin. But, yun na nga. <laughs>
But Mr. Chair, if I'm not mistaken, ang naalala
Oh, yes.